Oh guys, oh, nagpatid ako kay kuya na <laughs> bangka. Dito tayo nakapwesto. Oh, si engineer susunduin niya. At may nakita akong nagmamamam na tilapia guys nandito. Baka sakali papuputukin ko. Dito pumesto si Engineer Putino Ping eh. Ito, hindi ko alam kung anong klaseng mga isda yung nakalitaw dito. Yan o. Nagmamamam siya guys, ang laki niya. Subukan ko nga paputukin to. Ang laki nito, sa bibig pa lang. Ang lalaki nila. Sibaling kaya to isda. Siguro tilapia to. Yun, nandun tilapia siguro yun. Ano kayang mga isda to? Subukin natin kung ano. Papuputok ako. Naku, parang sibaling. Narinig ko si engineer, tumawa kaagad. Yun, umatak. Ano kaya ang isda to? Oh, abangan nyo guys ha. Papunta niya sa akin sa harapan ko. Ay, ito na. Oops, ito na. Ano kaya ang isda to? Maganda sana kung tilapia to. Naku, anong isda to? Maya-maya yata. Ah, sibaling. Ayan oh, sibaling siya guys. Oh, kita nyo, nagwawala oh. Oh. Tinamaan sa nguso. Yan oh. Sibaling siya. Oh. Sibaling guys ha. Unang putok yan oh. Ayos na ayos, sinusundo pa si engineer. Tuloy muna natin mamaya ng konti. Nagmamamam na naman. Ewan ko sibaling ba to or ano, tilapia. Pero karamihan sibaling to. Papuputukin na naman natin sa nguso. Yun, malaki yun. Nakita nyo guys, gumalaw yung tubig, di ba? O, tinamaan na naman. Yun, sumipol na naman sa malayong lugar. O, yun, yun. Ah, sibaling siya. O, sibaling. Katamta, magkasinlaki lang yung kanina tsaka ito. Yung sibaling. Oops, siya, ang lakas. Narinig nyo. Pag umpisa, ganito talaga mararamdaman mo. Oops, oh, tumatalon pa siya. Oh. Kita nyo. Oh, yun, oh, tumatalon, oh. Oo. Oh. Yan, magkakamukhang size lang yung kanina tsaka to.
Kakamukha yung size nila. Yan guys, oh. Oh. Akyat na tayo mamaya sa kamatsile. Ayusin lang muna natin tong mga huli natin. Yan oh, kita nyo yung spot. Sinama ko dito ni engineer. Oh. Lalagay ko muna. Kain muna ako ha. Siyempre yan ang pagkain ko. Oh, di ba? Oh, Chow King. Oh, tapos may nahuli na akong dalawa dito. Tingnan nyo naman. Kahit di magsalita. Oh, ayan oh, may yelo pa yan. Kapares lang tapos yung organo. <laughs> Oh, breakfast muna tayo <laughs> mga guys. Oh, ngayon morning. Oh, di ba? Tapos may dala tayong tubig. Oh, kakain muna ako guys. Tutuloy natin mamaya. Ayan. Makain tayo, may nagpakitang sila, papuputukin natin. Ayan oh, gumagataw. Narinig nyo. Sapul na naman to. Aba, di tinamaan. Mataas yung tira natin. Oh, si baling, puro si baling. Yan, kakain ulit ako. Guys, nakaakyat na ako at nagtakip na ako sa mukha ng ano. Dahil pasikat na yung araw oh. Kasi no, kita nyo yung icebox ko. At si Engineer Putino Ping nagpapaputok na dun. At nakatatlo na tayo ng huli ng sibaling. Malalaki daw ang toman dito at tilapia. Antabay lang tayo kung makakakita tayo ng toman tsaka tilapia. Ayun. Sibaling yun. Ayun. Nagpaputok yun. Antabay lang. Sige, magpapa-ready-ready na ako guys ha. O, kita nyo naman, maganda yung spot namin ni Putino Ping. O, spot ni Putino Ping pala to. Hindi namin yung spot. Pagi sinama lang nila ako guys. Yan, tutuloy natin. Wait a minute. Ito kagaling si Engineer Putino Ping guys. Oh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Tatlong bangus, dalawang tilapia. Tsaka siyam na si Baling. <laughs> Oh, si Engineer Putino Ping. Oh. Ah, panalo. Kaya putok na siyang putok kanina eh.
Nasira lang ang gargang ko.
Oh, tignan mo yung bangus oh. Tatlong bangus oh. Oh.
Sira yun, milakoy tangkay.
Ami da italak na ne.
Oh.
Ah, wow, no kanya kanyan.
Yan kay, nyam, dandam mo nak mamakbong.
Oo, kaya pala.
<laughs> Nagpapakbong.
<laughs> Nasira pala dito oh.
Ayan, sira dyan, naputol, di ko alam.
Ayun, naputol. Oh, yung kasaan niya.
May kaya lakan yan.
Oh.
Uy, boto, ya papag masisyabi kanini. Ya katini niya kanito.
Tapos ito lang yung nahuli natin guys ha. Yan oh, puro sibaling oh ha. Saan ka pa?
Ya kumuha sa papa.
Oh, ayan, hanggang dito na lang muna.
Kaya pala may nagkat na eh.